Good morning guys. Ito kami sa Hidalgo. Kasama ko si Mrs. tsaka si sister-in-law enforcement. Papagawa ko yung camera ko. Tapos tingin tayo ng GoPro kung kaya ng budget. Kain muna tayo kasi ginutom ako sa mga presyo ng camera.
President na.
Meron silang shake.
Kuya, may sabaw kayo?
Meron kayong soup? Soup number 5. <laughs>
Ano number 5?
Kain tayo guys.
Ate, magkano yung ano?
L7.
Oo.
Black, ma'am.
Oo.
24,690 po.
Wala nang bawas.
24,600.
Ah, last price.
Black. 24,690.
24,690.
Bakit?
Pahawak nga.
Oh, ba't kaya eh? Ate niya monitor ta.
Hindi siya pagka ano.
Cold cash kasi yung binibigay namin cash na less.
Yung ito wala siyang kasama.
Pero kung ika-card,
Nilalagay dito.
Ah, yung pinakatakip, sir?
Kasi wala akong dalang cash eh, kaya.
Wala pa po. Separate sa sir, ito po yun.
Sige, sige, wag mo.
1,3?
Ay, hindi. Lens pala to. Yung takip lang, wala pa tayo stock.
Oo nga, ibig sabihin ito nga yun. Lens. Pwedeng palitan, di ba?
Ah, din lens.
Oo.
Oo.
1,3.
Ito na lang na blue.
Pwede na. Sige, kunin na natin.
Yung blue na lang.
Yun na lang, pa-deliver na lang natin yung ano, remaining 3 piece.
Eh, saan ako, ma'am? Dito po.
Yes, pa rin tayo.
Uutangin lang natin guys. <laughs> So, ito yung libre niya.
2 gigabyte.
Ito yung free niya.
Oo, yan.
SanDisk. Ilan to? 32 gigabyte.
32 gig, sir.
Tsaka yung shorty.
Shorty at saka lanyard, sleeve and lanyard.
Saka lanyard.
Ilang year yung warranty niya?
Dito.
Warranty.
1 year po, sir.
1 year.
Opo.
Ito na yung ano. Taas mo GoPro.
Diyan yung isa.
Yan.
Yung isa pa. Ah, bale nakatanggal ng lente.
Ito natin ngayon.
Teka, hindi ko na ipapakita yung pagbukas niya kasi ako ang mag-unbox niya mamaya pag uwi natin.
Okay. <laughs>
Tapos bumili na ako ng ano, stick. Ito, mumurahin lang naman. Pwede na, pang vlog.
Ang tibay nila pag
450. Mahal kasi yung GoPro eh.
Anong ano nyo, sir, channel para makapag-subscribe ko?
Ano yung battery yan?
Jimmyspeaks TV.
Speaks?
Tali niya nga yan.
Jimmyspeaks TV.
Jamie Speaks TV. Sige, sir.
Kunwari tatanggalan.
Check ko, sir.
<laughs> Ano pangalan mo?
Para Pastor.
Si Pastor. So, dito sa Henry's.
Apo. <laughs> Sige, sir. Ano natin, subscribe natin yan.
Thank you.
Salamat.
Hi, kuya. Remember me?
Ano nangyari?
<laughs> Papagawa ko tong hawak ko.
Ano nangyari niyan?
Nasira yung flex. Baka may flex ka.
Lex, tingnan mo na yan.
<laughs> Oo. Napatignan na namin.
Guys, re-recommend ako si Kuya. Ang galing niyang gumawa. Halos kalahati yung namenos ko. Basta hanapin niyo na lang si Kuya dito sa Hidalgo Street.
RCA store.
Sa RC Store.
RCA store pala. Mamaya pakita ko sa inyo yung store nila.
Pulutan.
Thank you, Kuya.
Sige, thank you.
Okay na guys. Wow! Pag nga naman sinuswerte ka, sabay-sabay. Nakabili ko ng GoPro, naayos pa yung camera ko. Ayos. Tandaan nyo tong store na to, dito kayo pupunta. Pag magpapa-repair kayo ng camera, malaking menos guys. Tingnan natin yung apartment nila. Wow! Dito medyo magpresko naman ng konti.
Eh, nagawa na, tingnan mo. 2.6. Nakatipid si Daddy. Yun nga lang, pagod siya. See you later.
Uwi na ako, gabi na.
Start pa.
Magpapasalamat lang ako sa ipag ko kasi nabili ko yung GoPro dahil sa kanya. Salamat. Guys, paki-suporta naman yung channel niya. Miss ABC. Miss ABC.
Yun lang. MSABEESE.
Paki-subscribe na lang. Bali, ito yung apartment nila. 9,000 ang monthly. So si Mrs. papasok ng trabaho, ako uwi na ng probinsya. Dito lang kami sa LRT Monumento. Grabe itsura ko. Ihatid ko lang si Mrs. O sige na, bye-bye na. Ay. Dito na ako guys. Nakakapagod man pero masaya pa rin ako kasi nabili ko yung kailangan ko. Siyempre nagpapasalamat ako kay Mrs. dahil pinayagan niya akong bumili nito. GoPro, tsaka yung camera ko na to, siya rin ang nagbayad ng paggawa, 2,600. So ito na yung bagong camera natin, GoPro Hero 7 Black.
Ang ganda niya guys. Mahawakan ko pa lang siya. Ang sarap na ng pakiramdam ko. Alam niyo ba kung bakit pinili ko to? Kasi merong bagong labas na DJI Osmo Action. Sabi nila mas maganda raw yun. Meron siyang front face screen. Ito wala kasi. Pero para sa akin, nanood ako ng maraming reviews tungkol sa dalawang camera na to, action camera na to. Maganda yung Osmo, kaya lang meron pa rin ako nakitang issue na hindi ko gusto. Katulad na lang ng audio. Yung mic input nitong GoPro Hero 7 Black, tatlo to. Yung sa DJI Osmo, dalawa lang. Kaya mas okay pa rin to sa pagbablog kasi marami akong nakikitang sikat na vlogger na ginagamit to. Ito na yung pinaka main na vlogging camera nila. Kaya ito yung napili ko. So tingnan na natin kung ano yung laman niya. Actually, binuksan na to kanina sa store para pakita yung laman niya at dinemo niya kung paano paggamit. Thumbnail lang to guys. Okay, buksan na natin. Kailangan huwag natin sirain yung kahon para kung sakaling may problema, pwede natin ibalik. 1 year warranty to. Ayun oh. Ayun oh. Ahay. Ang ganda niya pag nakita mo sa YouTube, yung sa mga video lang. Parang ordinaryong ano lang, camera lang. Pero pag nahawakan mo, ang ganda niya. Siyempre mahal eh. Tapos ito. Yun oh. Kasama na yung casing. Ito yung casing niya. Pero kahit wala tong casing na to, pwede siya sa ano, tubig. Waterproof siya. Ayun. Dahan-dahan, baka masira. <laughs> Ayun oh. Ito yung mic niya. Isa, dalawa, tatlo. Tapos tingnan natin yung mga kasama niyang ano, accessories. Warranty, 1 year warranty. Tapos ito yung charger niya. Wala siyang, pwede siyang isaksak sa power bank. Tapos yung ito, pwede mong i-mount sa helmet. Ito. Idikit mo lang sa helmet. Tapos ito yung battery niya.
Ano pa ba? Wala naman laman to. So, yun lang ang laman niya guys. Ito alam ko pwede pang gamitin to eh. So, try natin buksan. Tapos meron siyang kasamang free na ano, 32 GB na SanDisk, micro disc. Kailangan ko pang pag-aralan to, yung settings nito kung paano gamitin. Marami pang babaguhin dito. Ayun! Ingay ah, iskandaloso ah. Ayan oh, wide lens siya guys, ang laki. Diba? Kahit ganyan lang siya kalapit, pwede na. Tapos bumili din ako ng, actually meron siyang free ano eh, yung GoPro Shorty. Kaya lang, hindi pa available, i-deliver na lang daw. Kaya bumili ako ng, ito, yung selfie. Mumurahin lang. 490, 480 ba? Pwede na to. Diba? Actually, malayo na ang range nito kasi ang GoPro wide lens. Kaya kahit nakatutok na ganyan sa'yo, hindi puro mukha makikita mo. Iyon, no? So, magiging ganyan ang itsura niya. Hello guys, 大家好. So, pwede ko siyang iksian. So, yun guys. Siguro bukas subukan natin to kung bukas o makalawa para matry natin kung okay nga pang vlog to. Kasi gusto ko to very handy. Pwede siya, hindi siya malaking kain sa bag. Pwede mo siyang ibulsa lang tapos yung selfie stick. Napakadaling ano eh, hindi kagaya nung malaking camera, yung kahit yung compact disc na to, mabigat to eh. Kaya okay to para sa akin. Try natin sa susunod pang mga araw. So abangan nyo guys. So tapusin ko na to. Maraming salamat ulit sa pagsama sa akin sa pagbili ng camera dun sa Hidalgo Street. Quiapo ba yun? Siyempre, kung bago ka dito sa channel na to, pakiclick mo na yung subscribe button dyan tsaka yung notification bell para updated ka sa mga susunod pa nating i-upload. I'll see you in the next video. Zaijian! Ayan! Ang dami kasing daga dito. Naglagay ako ng ano, ng pandikit. Ayan, nakahuli na ako ng isa. Tapos ayan pa yung isa. Hahay!